Sino ang nilalang na tumabi at nakipag-usap sa batang GING FREECSS? Pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw mga Lodi, e talakayin lang natin ang misteryosong nilalang na nagpakita ng kakaibang karisma sa Heavens Arena ng alamat na Hunter. Dahil sobrang lupit talaga at sobrang porma ng nilalang na ito. At isa pa sa datingan niya, e mukhang meron talaga tayong aasahan sa kanya. Dahil kahit ang ating bidang hunter nga, e sobrang napatingin sa karakter na yan. Dahil hindi niya daw namalayan ang pagtabi nito sa kanya. E talaga naman mga idol, e mukhang nagtataglay ng kakaibang bilis ang nilalang na ito. Dahil hindi biro na hindi siya mapansin at maramdaman ng ating bidang hunter. E dyan pa lang, e malaking patunay na, na mukhang kailangan nating abangan ang karakter na yan sa Heavens Arena ni GING FREECSS. At ngayon nga mga idol, hanggat wala pa namang confirmation patungkol sa kanyang pagkatao. Kaya magbibigay lang tayo ng tatlong senaryo patungkol sa kanya. At ang unang senaryo nga, e ang nilalang na tumabi kay Ging, ay isang floor master ng Heavens Arena. At siya nga ay nanonood lang sa mga nagaganap na laban, para maglibang. At ang isa pang maaring dahilan, e maaring naghahanap siya ng malakas na manlalahok sa torneo. At kung pupunta naman tayo sa ikalawang senaryo, e taliwas ito sa una, dahil dito, e ang tumabi kay Ging, ay isa ring aplikante. Pero siya ay nakalampas na sa 200 na palapag. At dahil waiting na lang siya sa next battle, kaya nanood na lang muna siya. At kung pupunta naman tayo sa ikatlong senaryo, e ito e medyo sang-ayon din sa ikalawa. Dahil dito sa ikatlong senaryo, e isang aplikante talaga ang kakaibang karakter na yan. Kaso katulad ni Ging, e beginner din siya sa torneo o isang baguhan. At ngayon nga mga idol, e suriin lang natin ang tatlong senaryo na ito, kung ano kaya ang mas tama at malapit sa katotohanan. At unahin na nga natin dito sa unang senaryo, na siya ay isang hari ng palapag, at nanood lang para maglibang, at maghanap ng malakas na kalaban. E pagdating dito mga idol, e may chance din, na siya pala ay isang hari ng palapag. Dahil ang mga floor master ng Heavens Arena, ay mga kataas-taasan sa torneo. At malaya rin sila, kung gusto nilang manood sa mga nagaganap na laban.
At kung susuriin naman natin itong ikalawang senaryo, na siya naman ay isang aplikante, na nakareach na sa 200 palapag. At nanood lang din, dahil wala pa naman siyang schedule. E pagdating dito mga idol, e hindi rin malabong mangyari, na ito pala ang tamang senaryo. Dahil sa sobrang kakaiba ng nilalang na ito, e parang kaya niya talagang lampasan ang 200 floor. Kaso ang malaking problema dito, e kung kakaumpisa lang ng tournament, e paano siya umabot agad sa ika-200 na palapag? E kung by schedule nga lang ang labanan. Dahil kung matatandaan nyo yung kinausap ni GING FREECSS ang referee ng Heavens Arena. Para sabihin dito, na kung pwede na daw ba siya magpatuloy sa susunod na laban, hanggang sa 200 na palapag, nang walang pahinga-pahinga. E sabi ng referee na bawal nga daw yon. Kaya dahil dyan, e bababa ang percentage, o chance ng ikalawang senaryo na magkatotoo. At kung susuriin naman natin ang ikatlong senaryo, na kapwa baguhan lang din sa tournament, ang nakipag-usap kay Ging. E pagdating dito, e pwede rin, na siya ay isang baguhan lang din na aplikante, at first time lumahok sa torneo. Dahil marami talagang mga baguhan ang sumasali sa Heavens Arena. Pero ang pagsusuri nga natin sa tatlong senaryo, e ang una at ikatlo ang pinakamalapit sa katotohanan. Pero kayo ba mga idol, e ano sa tatlong senaryo ang sa tingin nyong mangyayari sa mga darating na serye? At kung kayo nga ay may sariling opinion dyan, e comment nyo na yan sa ating comment section sa ibaba. Para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.